Happy New Year, everyone. Year-end party tayo, guys, sa mga angel namin na hindi kami iniwan sa hirap at ginhawa. Nagpapasalamat kami sa inyong lahat. Hindi kompleto yung 2024 namin, kung hindi dahil sa inyo. So, 2025 is a continuation lang naman sa mga nasimulan natin. sa so 2024, more blessings Both. for us. Prioritize health this 2025. Have a blessed New Year. Ayun, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na.

Kumuk yeah. yeah. man siya bu, katugan niya 'ong barbecue. Pwede Organic galit Ya, kami 'yung mm, 'yong yung... ah. <laughs> oh, guys, mm. Mm hmm Hmm. -hmm

Ano sa kanila? Kan kanila pa ba 'yan noong mayanaw wala pang pano? Wala tayang magsisimula. Kaya pala hindi. Ano 'yun? Hoy, gitchat. ¡Listo! Burut burut Stella give it to. Give, give it to it ate ate, ate. Give it to bo bo <laughs> <go. laughs> <All right. laughs> <Lata>. Stella Oke Oke black out Let's go Let's Adekah? Iya, ada beberapa orang itu lagi. Apa? Kau macam apa? Kau punya apa? Si Kenta? Adim aku Adim. Siapa? Siapa lagi? Siapa lagi? Kuya, right. eto, makindi pa bubuhan. Sige, <laughs> okay, wait lang ha. Timer ha. What the heck? Timer lang ha. Ano to? <laughs> <laughs> Tignan exactly ko lang. Wala na kung gamit sa... Sige. Ngayon. Tangalog? Ito lang sa'yo. sa'yo? Ano sa'yo? Mas, bigyan nyo ng Tanggapin muna yung. Pede, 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 pede. na gamit natin yun. Pande? Pande. Pede, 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 pede. Pama talaga? Yes, pede, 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 Let's go, let's go. Sige. Oh, uh -huh. Ano na? Ibigti ka muna. Break muna tayo. Happy! Happy! No, Okay, Per no. no, family, okay. pa pagpaano niya sa sakit ng likod. Okay. Bigas na mag exchange gift mo muna. Siyempre, ibigay mo na Ibigay mo na yung ano, yung bigas. Okay. Bang, picture ano. Alam na alam ni Cherry to lang. Ibigay mo dito sa Okay guys, so malapit na yung mag Happy New Year sa Mag exchange gift na 30 minutes. Oo. So sa Uy, na Sa lahat ng Salah, teman Pro Cleaning services. Oh yeah? For uh, Duncan, uh, Cleaning services memang kayong yang iseng. Saya from ikhlas, Bram. Oh iya, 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 Oh iya, iya, iya. Oh iya, iya. well. iya, iya. Oh iya, well, and iya, iya. Oh iya, iya. picture, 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 picture. picture, oh, picture, picture. Thank you. Yeah, Dunes nice Rice, bebe. Pas lagi. Ya, Dunes Rice. Sa, sa, sa mga hardcore di to sana nai mo. Battle people. Di to sana Dunes Rice again. Ghost to. Tawa tawa. Battle Yan! O nalaki mo guys! <laughs> in... <laughs> nalaki kaon ng paguliwag dapat! O nalaki mo guys! Nalaki mo guys! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Ito ang nag-iisang hardcore ng NCS! Mr. Ken! Mr. Ken! Bonus RICE! Bonus RICE! There you go! Thank you! Thank you! Thank you! okay that's one di boleh itu boleh kan kita number berapa Bapak saya number tadi

Battle Leap guys. Battle Leap guys. <laughs> okay, okay lang. Maganda. Switch kami kaya binaboy mo. Para kay Bye! Bye! Happy New Year! Open, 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 open. Open, Crazy! Ano to? Asan si Dap, Dad? Dap, where's Ay guy? Dad! Ay, wow. Nice. Daphne. Uy! Tama ka ang color na dito yun. Yeah, yeah oo. Oh. Thank you! Sa Thank you, Ay, wow! Nagpailagyo na yung pang-old na. Uy, gamita na yung tuon niya. Saan, Benzina? Saas ka, Siyempre, may nilang pang-inag, di ba? May pang-inag! Happy New Year! Yay! wah wah baik toh thank you guys thank you so much you guys Wow! wow uh -huh. ini kita kaluin toh <laughs> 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 oh that's nice <laughs> that's nice Happy New Year. wow oh Wow. We have 30 minutes. We have 30 minutes. Ya, yeah. oh, yeah, eh. yeah. yeah. dad. Huh? Pa countdown. Pa -countdown, oh, -countdown oh, na. Tamo, saka. Oh, wow. wow. Ah, ko yan. Oh, wow. Dito naman sa pizza tama rekila pa din nag-wow. Yes. So may gabi, may buntag. Main... Bun ma yeah, thank you guys sa uh, lahat no. Uh, been here for two years and then yung yung business naggrow grow kasama kayo uh, from the start. Mang Dumings and Inday Karong also thank you so much. Big up of course the all-star Sarah and uh, <laughs> Saira uh, ah, and Saira. Yeah. And Saira and Saira. Yeah. Uh, and our, they said, uh, I don't know the, the, oh. the, Ay, pa, the, Ay, the, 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 daughter of, uh, from other mother. Thank you. Uh, Marge. Thank you. Uh, also to Ken. So ito lang yung uh, token namin, no? Oh, ni Cherry. Wow. wow. Hindi naman siya ano. At least, may pula. Okay, uh, uh, may pula. At least, ang the oh, so, so, first... First prize goes to... Wow. Sheila! Sheila! Ay, picture, picture sa, picture. Picture, lapit Si Sheila, nakukuha gabi yung una Ay, no! Ay,

Ako na lang! About ako na! Ma'am, done! Saka hindi, karoon nga! Oo, na uh -huh. lang, Akin anyway. na lang, madam! Akin na lang! In behalf! In behalf! Thank you, wow. Clerk Cleaning service! Wow. Leo! Aho, aho, aho. <d tre vegetables> <ifier> Thanks, Mom. Thanks, ma'am! Thanks,

Oh, baby, Malas talaga ang babaeng to sa games. Games, sugal, wala. Ano balintong, kay balintong. Pero ano to, uh, to sa scam. Ano sa, ano daw love life? Love, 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 love. Uh, and, this one goes to uh, Marjorie. Go, no, Marjorie. <laughs> <laughs> <Tami niyo siya. laughs> picture, picture, ah, picture, picture, one, two, three. Ayan. Okay guys, open it. Pasensya na kayo ha. Paano lang? Paano lang? Huwag mo na i-open sa'yo. Baka mag-ingkit sila. May allowance ka eh. Hindi <laughs> ka nanalo eh. Kasi, kasi pasilip lang. Naku, mananalo ako nito bukas. Kanya-kanya, yeah. kanya-kanya may ano yan. O, man, diba? Mananalo ko loto bukas. Yeah. At may pa-pera. Tingnan mo na, umiiyak silang dalawa o. Tingnan mo sila lang.

Mo manggutang sa marketing dress daw. Kimo na i-post dito. Ah, Jasmine Rice, new model 2025. Okay, I'm ready. Oh my god, it's not working. Happy New Year! Picture, uh, yeah, bilis. Ah, Kamu dua. Picture, lah Hmm, picture, picture or video? Picture, picture, oh, video. Hello It's we.